ano, Sir Nelson, may gapangan pa palang nangyayari ngayon.
Ha?
May gapangan na nangyayari.
Naghihintay na development?
Oo, ibig sabihin, eh di sa isang palasak na salita, sa usapang kanto yan, may ginagapang pa kami.
Ano ba hinihintay na development niya, na?
Oh.
Ayun. Ayun kaya ay magpapabigat dun sa inaakusahan o ito ay babaligtad dun sa...
Ay, abangan ng mga, ano, abangan ng bilang, isang pulis, alam naman ng mga pulis yan eh, kung sino ang credible at saka incredible witness.
<laughs> Kasi pag... Ha? Oo. Ay, kaya lang pagka ganun, Jen, naghihintay ka ng testigo para dun sa akusado o dun sa inaakusahan, eh para pa inamin mo ka...
Oh.
Di ba?
Hindi.
Para pa inamin mo ka...
Baka kasi may magsalita against Guteza.
<laughs> Ayun nga.
<laughs>
Bakit yun hinihintay mo? Di ba? Hindi, akala ko ba tinutunto natin kung sino ang...
Well,
Hindi, dapat ituloy niyo na ituloy.
kasi totoo naman, Nelson, sa kabilang banda, kung titingnan natin ang sitwasyon, nalilihis naman talaga. Kasi ang layunin talaga natin yung resolbahin yung flood control anomaly eh.
Flood control. Oo.
Eh ngayon, ang sanga-sanga saan na napupunta. Di ba?
Eh, imbestigahan mo yung nagsasalita, yung testigo.
Oo. Oo.
Malilihis nga tayo. Yung bang SunWest, natanong nyo na dyan?
Oo. Mukhang tahimik at tahimik pa sila ngayon.
Na hindi nyo pa nga na-imbestigahan. Natanong nyo na ba yung iba, yung 15? Si Quirante na unang humarap dyan. Umamin din na ang dami niyang proyekto.
Oo.
Nakausap nyo na ba? Meron na bang, ha?
Kasi sabi ng Pangulo, 15 lahat eh, di ba?
Kaya nga.
Pero out of 15,
Oo.